Sa negosyo, normal lang ang dumating yung time na talagang tagtumal. Hindi naman kasi araw-araw Pasko. Kung matumal ang benta mo ngayon, huwag na huwag kang susuko. Kasi darating yung araw na mas makakabenta ka ng malaki. Kaya hindi sa lahat ng araw ay tagtumal. Parte talaga yan ng buhay natin, negosyante. Basta ang mahalaga, hindi tayo nasisero sa araw-araw na benta. Mahirap ang buhay, pero lagi natin tatandaan na may mga pamilya tayo, lalo mga anak na naghihintay sa atin. Kaya kailangan natin tibayin ang loob natin sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Basta lagi lang tayo magdasal sa Panginoon at huwag tayo makakalimot na magpasalamat sa lahat ng mga biyayang binibigay niya sa atin, mapamaliit man o malaki. Kasi malay natin baka dumating yung araw na higit pa sa mga hinihingi natin sa Kanya ang ibigay niya sa atin.